Idol, napilayan ako, sobrang nadedepres ako. Paano mo kinaya tong ganitong sitwasyon?
Ah, sobrang depressing. Um, isa sa mga hindi nila sasabihin sa'yo is after operation, yung pain, tsaka yung parang kang helpless. Nakahiga ka lang sa kama, hindi ka makatayo para mag-C R, para umihi, magdadala ka ng garapon. Napakaswerte ko na may asawa ko na nagmamahal sa akin, si Sarina Agassi, kaya sobrang na-appreciate ko siya. E, itong time na na A C L, M C L ka, or bedridden ka, kung ano man aksidente nangyari sa'yo, diyan mo malalaman yung mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. I-check ka, kamusta ka, pakiramdam mo, tutulungan ka. Yung mga taong walang kwenta, talagang mararamdaman mo. So, magdasal ka lang lagi.
Mm.
Gawin mo lang yung mga therapy na sasabihin ng doktor, and hopefully the time will come, makakalakad ka din. It takes time. Iba-iba yung ano natin experience. Yung iba mas mabilis gumaling, yung iba mas matagal. So tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.